Ba't ganito ang kalat ng hindi mo lang nagligpit? Asan ba si Yaya? Grabe naman yung higaan na to. Grabe. Kagabi pa yung pinag-inuman ko. Grabe naman yung pinag-inuman ko na to. Hindi pa niligpit, pati yung... Ay naku, grabe namang Yaya to. Yaya! Saan ba to si Yaya? Pati yung pinag-video ko yan, hindi mo lang niligpit. Ano ba yan? Ay. Oh, grabe naman yung lababo na to. Hindi mo lang niligpit. Yaya, saan ba si Yaya? Yaya! Saan ba to? Grabe naman dumi ng ano, ng lababo. Ano ba naman kasing Yaya to? Baka dumi ng ano. Oh, may pagkain na. Kakaiba to ah. Dati yung pagkain ko rito, hindi ganito yung pagka-prepare. Iba, ibang klase to ah. May itlog, girls, may, gula, may protasers. Oh. Ano ba tong si Yaya? Di man lang nakapagwalis.
Mm.
Sobrang dumudumi na yung kapaligiran. Pati mga kotse ko, di man lang nilinis. Ang dudumi ng mga sasakyan ko rito. Bihira naman oh.
Mm.
Ay, ako. Wait lang, wait lang. Yaya! Yaya! Oh. Oh. Ano ka?
Boss, ako po yung bago niyong sa kasambahay dito.
Ah, ikaw yung bago? Asan yung si Dina?
Si Dina po, um, alam ko po, umalis na po.
Asan na? Yaya ka ba talaga? O yayakapin?
Hindi na, boss. Pasensya na, boss.
Anong, anong, anong pro- Ilongga ka ba, Day?
Ang init kasi, boss, eh.
Ilongga ka ba?
Oo, boss.
Agoy.
Mm. Ay, boss, nandiyan na po.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Ah, nakaay na.
Ah, sinong nag-ano ng mga pagkain na yan? Sinong nag-prepare?
Ah, kanina pong, ako po.
Ikaw, ikaw ay, kumain ka na ba?
Kanina pa pa po. Ay,
Bakit di ka ba kumain? Na nauuhaw ka ba? May soft drinks dito. Nauuhaw ka ba?
ay, hindi, hindi po, boss.
Hindi ka nauuhaw.
Oo.
Nagugutom kami. Ano dito? May mga manukar sa, sa refrigerators.
<laughs> Hindi na, boss.
Hindi po.
Oo.
Ay, dili, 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 dili dito, dili sa motor. Maupo ka doon, kumain ka. Kumapo ka dito, mapo ka.
Hindi, boss.
Hindi, mapo ka, mapo ka. Kasi kailangan, ako na lang ang mag-aalaga sa'yo.
Hindi, boss. Ah, kasambahay niyo ako, boss.
Ha? Ha?
Kayo kakain, boss.
Ay, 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 hindi, ako na ang magiging kasambahay ngayon. Okay lang.
<laughs> Boss.
Ha? Ba?
Magalit si madam.
Ah, ganun ba? Eh, ang gawin mo na lang muna ganun. Mag-relax ka muna. Huwag ka, kakarating mo lang ba? O, kaya lang pa dumating. Ngayon lang kita nakita.
Kagabi pa po, boss.
Ang kagabi pa. Ang gawin mo, mag-relax ka. Pumunta ka doon sa loob at kumanta ka roon. Tapos, matulog ka muna kasi pagod ka sa biyahe.
Ay, hindi po, boss. Hindi po ako mahilig kumanta.
Ay, ay, hindi ka mahilig kumanta?
Oo.
Ano ba yan? Eh, hindi, ang gawin mo na lang. Ano, ah, uh, ba't kanya suot mo? Wala ka bang dalang damit?
Um, mainit po.
Bibilang kita. Yung mga pangyaya. Oh, grabe naman ang suot mo. Oh.
Pasensya na, boss. Ah.
O sige, sige, ganito na lang gawin mo na lang. Ah, mag-ano ka lang muna, kakain ako tapos ah, mamaya lang kita tatawagin pagkatapos na kumain para maligpitin mo yung kinain ako, ah.
Ah, sige, sige.
Sigurado ako, pasok ka na sa loob, pasok ka na doon, doon. Pasok ka na doon. Mamaya ka na, magpahinga ka lang muna kasi galing ka ng probinsya eh.
Sige na, sige na. Sarado mo na yan.